Ang mga tanong. Sa isang taon, ilang beses ka nagpapakonsulta sa doktor? Go.
Tatlo.
Una mong naiisip kapag sinabing bloodsucker o tagasipsip ng dugo.
Vampira.
Office supply na binibili ng maramihan.
Lapis.
Inuming binibili sa labas kasi hindi kayang timplahin sa bahay.
Tsaa.
Ilang feet kaya ang taas ng isang ostrich?
15 feet.
Let's go, Jan Jan. Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha mo. So sa ilang taon, ilang beses ka nagpapakonsulta sa doktor, sabi mo ay tatlo. Ang sabi ng survey, meron. Una mong naisip pag sinabing bloodsucker, vampira. Ang sabi ng survey, yon. Office supply na binibili ng maramihan, lapis. Sabi ng survey, pwede. Inuming binibili sa labas kasi hindi kayang timplahin sa bahay. Sabi mo, tsaa. Baka nagkamali ka lang ng intindi. Pero ang sabi ng survey ay, meron din. Ilang feet kaya ang taas ng ostrich? 15 feet, ang sabi ng survey. Meron pa rin. Not bad, Jan Jan. Very good start. Yan. Tawagin na natin si JR. Jay. Alright. Jay, si Jan Jan nakakuha ng 72, meaning 128 to go. Kaya-kaya. Kunin na natin to para 200,000 ang uwi natin, pare ko. At this point, makikita na ng manonood ang sagot ni Jan Jan. Give me 25 seconds on the clock. Ito na. Sa isang taon, ilang beses ka nagpapakonsulta sa doktor? Go.
Dalawa.
Una mong naiisip pag sinabing bloodsucker o naninipsip ng dugo.
Lamok.
Office supply na binibili ng maramihan.
Coffee.
Inuming binibili sa labas kasi hindi kayang timplahin sa bahay.
Soft drinks.
Ilang feet kaya ang taas ng isang ostrich?
7 feet.
Let's go, Jay! Tingnan natin kung ilan nakuha mo. Sa isang taon, ilang beses ka nagpapakonsult sa doktor, sabi mo dalawa. Ang sabi ng survey, top answer! Una mong naisip pag sinabing bloodsucker, sabi mo lamok. Ang sabi ng survey, top answer! Office supply na binibili ng maramihan, sabi mo kape. Ang sabi ng survey, ay, ako, sayang. Ang top answer ay bond paper or papel. Inumang binibili sa labas dahil hindi kayang timplahin sa bahay, sabi mo ay soft drinks. Ang sabi ng survey. Yan. Ang top answer ay alak o beer. Finally, ilang feet kaya ang taas ng ostrich? Sabi mo ay 7 feet. Ang sabi ng survey.
Yeah! Sayang. Ang top answer ay 6 feet. Di ba, Jay, congratulations. Nanalo pa rin kayo at nanalo ang Laguna Acrobats ng 100,000 pesos.